Hindi po alam kung kailan tatanggalin yung
Sabi, alas tres ng hapon eh.
Ano bang ano bang nangyari doon sa advisory na yan? May chemical na ano?
Hindi po malinaw kung may chemical ba kasi inaantay rin yung result ng test ng tubig.
May test. Kinuha nga daw na yung test kanina kahapon.
Dito, dito, kumuha.
Hmm, dito kumuha ng tubig dito.
Kasi ang balita, ayon sa mga ano, may nagpakawala ng chemical.
Yung sa taas.
Ah, nahuli yung ano, nahuli.
Nahuli raw eh.
Nahuli na.
Nahuli. Sa Ilaya daw nagpakawala eh.
Hmm, tinukan.
Sa, sa ano?
Tinukan.
Tinukan,
Tinukan, oo, tin
Oo, tinukan.
sa San Andres.
Tinukan.
sa tinukan daw.
Layo na nun. San Andres.
Oo.
Tinukan ta, ba, taas pa ng kwan yun eh, taas pa ng kayabo.
Bago makarating. Kaya, kaya mo.
Ay, uh, umabot ng laiban yung kulay violet na tubig. Napakalayo na ng nilakbay nun.
Pero hindi umabot dito, ano?
Hindi pa, hindi naman.
Kasi kung contaminate to, mamamatay dito yung mga isda.
Kung magdamag, wala na.
Oo, yung mga isda kasi, di ba?
Okay naman yung isda, eh.
Kaso wala eh, buhay isda.
Eh, hindi.
Kaso, advisory pa rin ng M D R at saka barangay, bawal munang mag-water activity.
Yun, yun nga, yun nga, isa pa yun. Pero ano sabi kanina? May update kanina, di ba?
Baka stress.
Update hanggang hapon.
Hapon, ngayong araw.
Malalaman, oo, malalaman ang resulta.
Kasi ma parehang ano yan, yung tourism, ano?
Hmm.
Kawawa yung mga ano.
Kaya walang naliligo ngayon sa Daraitan, ano, walang, walang lumulusong.
Yung bawal
Ket lang.
Pati yung mga pulis doon, pinagbabawalan yung mga tourist na ano.
Dito, dito naman yung mga yung ha, trek tsaka hiking.
Trek na lang, trek.
Doon sa Tinipak, pwede maligo yung bukal at saka doon sa loob ng cave.
kasi bukal.
Ah, may
Oo, kasi
O yung bukal
buk bukal yon.
malayo na yun eh.
Oh, bukal na yun. Iba na pinanggalingan nun eh.
yan sa ilalim.
Oo.
Hmm.
Natu- pre, ano yan eh, fresh water kasi yun eh.
Maganda yung ano dyan eh, sa atin yung butasan sa kuweba.
Ganda eh, oh.
Hmm.
Kaya walang naliligo. Kasi nga yung advisory pagdating namin nung gabi, na bawal ano,
O walang ano,
bawal ang uh, water activity. Dahil meron nga raw nag-ano ng chemical. Buhos.
Abala yun, pambira.
abala yung ano natin. Dapat nakakasalang na sana sila, ano?
Dito, bukod doon, hindi kung kahit na hindi tayo maabala, yung community kasi, di ba?
Yung mga tao rito. Community.
Hmm.
Dito, dito kumukuha ng tubig eh.
Apektado. Apektado lahat.
Pati yung mga negosyo dyan sa harapan, yung mga
Oo, yung source nila, mga income nila.
Oh, karamihan po ng mga nakabook, cancel.
Buko, cancel nga raw eh.
Hmm, cancel.
Talaga.
Kahapon may may galing nang na, magaling pang Navotas.
kita mo na.
Pero pagdating sa pagdating sa campsite, balik.
Napakalalayo pa. Balik. Diba? Kita mo.
Kukuha nila sila ng ibang ano, sa may tanay, bandang tanay lang
Oo.
Maghahanap na lang sila dyan sa iba.
ng Darana, Pupot.
Kasi dito ang dinadayo talaga nila makapaligo sa ilog. Siyempre, init sa init ng panahon.
Sir, na, nakapasok na ba ng Pupot?
Oo.
Pupot Farm?
Oh.
Nakapa, nakapunta ka na?
Hindi ko pa, narinig ko pa lang.
Di ba, Daranak?
Oo.
Bago